Hi mga love! Ito nga pala yung ganap ng February twenty-five. Sobrang aga ko nga gumising dyan para nga mag-asikaso ng almusal namin. Tsaka nga pala, ang dami ko nga palang hugasan dahil nga pala birthday nung anak ko nung February twenty-four. Sobrang bilis ko nga lang nakapagparikit dyan kasi nga iinitin ko nga yung spaghetti tsaka carbonara. Hindi nga ako maganda ugaga dyan dahil nga nasa baba nga yung anak kong bunso. Sobrang kulit nga niyan. Diyan nga ay maghuhugas na ako. Sobrang dami ang hugasan. Hindi nga ako nakapaghugas kagabi sa sobrang pagod. Si mister nga pala ay maliligo na nga daw siya at may trabaho nga daw siya. Hindi nga siya nagtrabaho kahapon, gawa nga ng birthday nga nung anak niya. Diyan nga pala ay magsasaing nga ako at magbabaon nga siya ng kanin. Doon nga kasi sila nakain sa pinagtatrabahuhan nila. Habang nagsasaing nga ako at iniintay ko nga yung maluto ay naghugas nga ako ng pinggan. Hindi nga pwede magpaupo-upo sa sobrang dami nga ng gawain. Diyan nga pala ay nagbabanlaw na nga ako. Maghuhugas pa nga kasi ako ng mga kaldero. Nung bata nga ako ay hindi nga ako naghuhugas ng kaldero pag ako'y naghuhugas ng pinggan. Inaantay ko pa nga si mama ang maghugas niyan. Pero ngayong magulang na nga ako ay ako na talaga naghuhugas ng kaldero dahil wala namang ibang maghuhugas niyan. Diyan nga iinitin ko na nga yung carbonara. Habang iniinit ko nga yung carbonara ay pupunasan ko nga yung mga pinggan dyan. Pagkatapos ko nga initin yung carbonara ay yung spaghetti naman yung ininit ko. Dahil yan nga ang kakainin namin ngayong umaga. Diyan nga pala, nagpupunas pa din ako ng mga pinggan. Pagkatapos ko nga magpunas ay aalisin ko na nga yung mga banner. Naibalik ko na nga din pala yung T V dyan, tsaka yung mga lagayan ng sapatos. Kaya nga yung banner na nga lang ang aalisin ko. Sobrang nakakapagod nga yung araw na yan dahil ang dami ko ngang ginawa. Diyan nga pala ay aayusin ko lang yung mga banner na yan. Itatago ko nga pala ulit yan para sa susunod nga ay magagamit ko pa. Pagkatapos ko nga itago yung mga yan ay doon na nga ako sa kwarto. Aayusin ko nga yung mga pinatuyo kong nilabhan ko at ako'y maglalaba nga ulit. Pag nanay ka na nga ay wala na nga tigil ang kakagawa mo. Sobrang nakakapagod talaga pero hindi ka nga pwede tumigil dyan at wala nga ibang gagawa niyan. Pinag-aalis ko na nga yan sa mga hanger at meron nga akong bagong isasampay. Kung kahapon nga ay kumpleto lahat ng mga rekado ng niluto ko. Ngayon nga ay gulay kami ngayon. Yan, gastos pa.
Pero worth it naman nga yung pinagastusan namin at masaya nga yung anak ko. Kaya hanggang dito na lang. Salamat!